Hi guys, isang panibagong pampaswerte na naman ang ating gagawin ngayong twenty twenty-four, unang buwan ng taong itong twenty twenty-four. So ngayong Wooden Dragon twenty twenty-four guys, sasalubungin natin ito ng may kaswertihan at pag-akit ng salapi. So ngayon sa harapan natin, ang gagawin nating pampaswerte ay napakasimple. Kailangan lang po natin dito guys ng red na ampaw. Kailangan din natin dito ng five hundred pesos, tatlong one hundred pesos, so eight hundred na ito guys. Kailangan din natin dito ng fifty pesos. Kailangan din natin dito ng twenty cents or pwede rin pong twenty pesos na papel. At kailangan din natin dito ng fifteen pesos na tigsi singko at three pesos. So bali kung bibilangin po natin ito guys, five hundred, six hundred, seven hundred, eight hundred fifty, seventy, eighty, eight. So bali guys, eight hundred eighty-eight pesos. Bakit nga ba eight hundred eighty-eight pesos guys? Kasi po ang eight hundred eighty-eight pesos sumisimbolo ng infinity sa numerology, kung saan ito po ay napakabisang nag-aakit ng kaswertihan sa salapi. Ibig sabihin, hinding-hindi kayo mauubusan ng pera buong taon kapag ginawa nyo po ito. Pwede nyo rin pong gawin eight thousand eight hundred eighty-eight kung marami kayong pera. Subalit kung talagang gipit po kayo, pwede nyo rin pong gawin ito eight hundred eighty-eight po. Pwede rin po kayong gumamit dito guys ng perang papel. So wala akong perang papel kaya coins na lang po. Ang importante po ay nabuo po natin ang halagang eight hundred eighty-eight pesos guys. So ayan, sisimulan na po natin ang paggawa nito. Lagay na po natin dito sa red na ampaw. Ganito po ang tamang paglalagay guys. Unang-una guys, pinakamababang halaga ng pera, yung fifty, pangalawa one hundred at yung pangatlo, yung nasa ilalim pinakamataas. Lagay na po natin guys, dapat po nakaharap po ang mukha ng pera dito sa atin. So ganito guys ang tamang paglagay. Wala po kayo ditong gagawin na kahit anumang mga panalangin, basta gagawin nyo lang po ito sa inyong pitaka or bag. So ayan, dapat ang pagbunot nyo guys, unang-unang makikita nyo ay ang mukha ng pera. So ayan, kung meron din kayong mga maliliit na ampaw, pwede nyo rin pong gawin yung mga ganito lang ang size. Gawin nyo po, itiklop nyo po ito. Gawin nyo po, ganyanin nyo lang po. Basta po ang unang nakaharap sa pagbukas, ito pong ulo ng pera. So ayan po guys. So ganito yan guys. Gawin natin, siksik lang natin. At pangalawang ilalagay natin itong twenty pesos. At pangatlo itong Mga five pesos. At ito namang three pesos guys. So ayan. Siguraduhin lamang po na maisara nyo itong mabuti. Kahit wag nyo na po ito guys lagyan ng tape or glue, okay lang po yan. So saan nga ba itong parte ilalagay? Pwedeng pwede po ito ilagay sa inyong mga bag, sa inyong mga wallet. Kung mayroon po kayong mga Longchamp wallet, ilagay nyo po ito para magsilbing pampaswerte ngayong twenty twenty-four. Gawin nyo na po ito guys ngayong unang buwan ng taong twenty twenty-four. Wala pong araw kahit anong oras ngayong twenty twenty-four. Pwedeng pwede nyo po itong gawin hanggang sa katapusan po ng January twenty twenty-four. Pwedeng pwede nyo po itong gawin. So sana guys magsilbi ito sa inyong instrumento at gabay para magbigay ng swerte. Lagi nyo pa rin tatandaan ang pagsusumikap at kabutihan sa kapwa at pananalig sa Diyos ang siyang magbibigay sa atin ng kapanatagan at kapayapaan at maabot ng ating mga pangarap sa buhay.